Hello mga kasari, so iyan, dumating na ako dito sa bahay at ito na nga, binuhat na nga namin isa-isa ito yung aking nahakot sa Pure Gold mga kasari at ilang box, bali sampung box pala yung aking binili dyan mga kasari at nakapamili pala ako nitong isang box na Alfonso, bali kakaunti nga lang yan mga kasari, dagdag lang dito sa aking mga bakante at wala dito sa aking tindahan. Bali napamili ko na nga dyan mga kasari, nasa twenty-one thousand plus so minus ako ten percent, nasa nineteen thousand lang yung aking nabayaran o diba? Malaking bagay din talaga yung dalawang libo na discount dito sa Pure Gold mga kasari.
At pagkatapos nga buhatin lahat namin yung mga pinamili ko mga kasari at ayan na nga, sumubo o kumain muna ako konti lang mga kasari at nagpaluto nga lang ako dito sa anak ko dahil nga itutuloy ko yung aking pagdi-display na aking mga pinamili. At
Yan, ipiplex ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo yung pinamili ko kahapon o sa twelve twelve na hakot di mga kasari. Nasa halagang twenty-one thousand mga kasari at ayan na nga, puro mga dilata pala dyan sa isang box at nung kahapon nga ay nabuksan ko na rin itong dalawang box mga kasari dahil nga dinisplay ko itong mga biskwit at itong mga chichirya at ito pa nga mga kasari. Hindi ko nga ito na-display dahil inuna ko muna itong mga biskwit at itong mga chichirya din sa labas mga kasari dahil nga talagang bungi-bungi na talaga at ilang piraso na lang talaga natira ng aking mga biskwit at itong mga chichirya mga kasari. Dahil dami na nagrereklamo sa akin ng mga customer at kapitbahay mga kasari na talagang pangit na nga talaga yung tindahan ko dahil nga talagang wala na talagang kalaman-laman, ilang piraso na lang nakasabit dito sa aking stante na aking mga chichirya at aking mga biskwit mga kasari. Kaya pagdating ko talaga na galing sa mamimili ay talagang kumain na lang ako saglit at hinarap ko nga itong mga chichirya at itong mga biskwit dahil nga i-display ko una yung aking mga chichirya dahil mga kasari para kahit papaano ay talaga maganda naman tingnan dahil puro bungi-bungi na nga yung aking tindahan.
Pagkatapos ko nga buksan itong mga pinamili kong box-box mga kasari, inuna ko nga ito binutasan gamit ko ang puncher dito mga kasari, itong mga chichirya. Dahil talagang bungi-bungi na talaga yung aking lagay ng mga chichirya mga kasari at ilang piraso na nga natira at sobrang liwalas na at maliwanag na nga mga kasari dahil nga wala ng mga chichirya at itong mga biskwit. Kaya katatapos ko nga lang kumain ay dumiretso na agad dito sa aking pagdi-display kahit ito lang muna yung unahin ko pagdi-display na aking mga paninda mga kasari. At pagkatapos ko nga binutasan, nilagay ko na ito sa karton at nilabas ko na mga sari dahil tingnan nyo man yung aking lagayan dito ng aking mga chichirya. Diba talagang sobrang liwanag na at talagang ilang piraso na nga lang natira yung aking mga chichirya mga kasari. Sobrang binta talaga kasi itong mga chichirya sa aking tindahan mga kasari at kitang-kita naman ang ebidensya, diba? Kaya kahit anong dami talaga bibilihin mo at talagang punong-puno talaga at siksikan na nga mga kasari ay talagang mabilis talaga maubos dahil isa ito sa mga fast moving dito sa aking tindahan itong mga chichirya mga kasari. At tingnan nyo nga naman, isang linggo lang ako hindi nakapamili at tingnan talaga kalbong-kalbo na talaga at talagang bungi-bungi na nga talaga mga kasari. Siyempre pagkatapos naman ako dun sa mga chichirya mga kasari, dito naman sinunod ko naman ito yung mga biskwit dahil itingnan mo naman, nakikita nyo naman, di ba? Sobrang liwanag na talaga yung aking tindahan. Ang dami na nga nakapagsabi na talagang ubos na talaga yung aking mga chichirya at biskwit dito sa aking lagayan mga kasari. At ayan na nga mga kasari, ang aking mga suki ay naghihintay na nga ng aking mga paninda. O di ba mga kasari, isang linggo lang talaga ay grabe talaga, maliwanag na talaga yung aking lagayan dito na aking mga chichirya. Lalong-lalo na itong mga biskwit talaga mga kasari dahil nga ito talaga yung mga bata ay talagang lagi talaga naghahanap ito ng mga biskwit dito sa aking tindahan mga kasari. Minsan nga ay talaga kung wala na talaga silang tutsyon, ano lang nakadisplay dito mga kasari ay binibili nga nila. Kaya na mga kasari, pagkatapos ko mag-display ng mga biskwit at chichirya, ito na pala yung aking munting tindahan. Pagkatapos ko nga mag-display, o diba, at least kahit papaano ay meron na nga alaman at nakasabit na dito ang aking mga paninda.